Ano? Yan si Sir, oh, bumisita sa ating ano, taniman.
Technician ng galing sa bus company.
Oo. Bus company po.
Mga pang-insekto. Yan. Ang problema pala ni sir dito ay left miner ano.
Oo nga, ayan, lip miner.
Yan, dami talaga. Yan talaga ang isa sa mga
Ano po kayo? Lumalabas ba ito yung tag-araw? Yan, si Kainsan po pala, oh.
Hi, sir.
Kainsan.
Hello po.
<laughs>
Magandang umaga po.
Sa ibaba ko muna rin aking sprayer.
ang ganyan kasing mga
Ah. Ano nga hong sanhi niyan?
yan ay mga naandyan lang din. Ang isa din kasi kapag ganyan, yung mga halimbawa may damo, madamo.
Oo.
Yan, naandyan ang natira ang mga insekto.
Ah, kung bagay naatake siya.
Oo. Yan.
Ang kapal nga, ay ano nga ho ang payo na lang ang hihingin ko sa inyo, ano?
Ang amin diyan na isa sa aming mga pang left miner is yung top rank namin.
Top rank.
Oo, yan siya ay isang systemic insecticide. Kahit hindi matamaan itong mga ibang gano'n, yun is kasi pag kasi sinabing systemic, kahit matamaan itong ibabaw, napunta yun sa hanggang baba.
Baba.
Yun. Yun ang kaibahan ng systemic at contact. Pag kasi contact, kung ano lang na-sprayan mo, yun lang talaga na andun ang lasa.
Pwede.
Yung ganito.
Ang kapal niyan, ang kapal.
Ito kusang na gumanito.
Oo, yan oh, ito mo. Mula nga po bulaklak.
Oo.
Oh.
Puti uhod yan baka ko.
Oo, uod din.
Kumakain.
Yan pala. Oh.
Maganda.
Ito na siya. Oh.
Pinapalatan mo ito ng tubig sa gabi.
Pag minsan lang, pag isang linggo ba, pagramdam kong ano, nahina na.
Ayos yun. Dati pala ganito na lang. Ano.
Pag sa tubig ang kwanto ni, pabor.
Hindi ka na magdidilig, ano.
Hindi na. Yan na, oh, pinartang ko gabi.
Uod nga, uod siya.
Uod ano.
Oo, na ito.
Yeah.
Yan. Yan din yung tawag, mga isang kalaban ng sitaw, mga uod.
Kalabang kalaban. Ang kapal ng lip miner mo.
Oo.
Ibig sabihin lumalabas siya anong ano kaya tag-araw ngayon araw eh.
Tag-araw, yan ay kahit yan ay nalabas ay pag yung init ulan.
Ah, init ulan.
Yan. Yan tuwan-tuwa ang mga insekto.
Buhay na buhay ay.
Oo. Available ang top rank diyan kay Tayabas Agri, kay How.
Oo. Oo.
Pero yung Borex wala diyan.
Saan ho makakabili?
Makakabili niyan ay kay sa Sariaya, kay Parungaw.
Ay parungaw.
Oo, yan available siya doon.
Hanapin ko na lang. Borex. Ay from ano po ba kayo? Ibig sabihin ay anong sakop ninyo na ano?
Ang area ko is itong Tayabas, Sariaya, Lucban at Lucena.
Oo, may saging dyan kuya.
Yan ang aking
Ay marami ka hong inaano, ginagala na ano.
marami. Halos lahat ng mga magtatanim diyan sa <laughs> nasasakupan ko. Yun ang aking ginagalaan.
Iyong binibisita. Ay siya nga, pabor.
Oo.
Ara na may kamatis, dynamite F1.
Oo, kamatis.
Pa isa-isang tray lang naman ako.
Yan din, mga ganyan naman sa mga hoppers. Yung kung tawagin ay manggigitli. Wala nang nagigitli diyan. Yung pag halimbawa itong napuputol itong wala pa.
Wala pa, wala.
Yan kasi pinuputol yung
Ay gawa ng sa nagmumula sa ilalim ng lupa ho.
oh.
Ang inilalagay ko naman ay Furadan.
Furadan.
Oo, every ano naglalagay ako pag may nakita lang ako nagpuputo.
Ah, Furadan.
Oo, Furadan.
Oo.
<laughs> Mali ang ano.
<laughs> Oo, panlupa nga yung pangmagot.
<laughs>
Yung Furadan.
Ay, yun, pag inaakala kong may nagpuputol-putol na.
Oo.
May nakaready na ako dyan na ano, na panlagay, nilalagyan ko na agad talaga.
Mm.
Pwede naman siguro yun, ano.
Ang hindi siya yung tawag doon, yun ay manglilipa din siya.
Ang,
Yun ay parang putakte. Yung manggigitling iyon.
ano nga ba konti ng pangalan ng anong ganon? Yung ba nilalagay, yung binibitinan mo? Fruit fly.
Oo, yung tawag doon.
Fruit fly.
Supernet, yung parang pang itrap. Oo, yung fruit fly.
Dito sir, ako may ano pa, anong tawag doon?
Ano pang talong?
Yung kaunting talong.
Oo, oo din yan. Oo din naman yan, talong na yan.
Hindi ano, basa, basa dito. Diyan, diyan sir. Yan, buti po tayo may matutok yan kay sir. <laughs> Matutok yan, ano? Oo.
Ay, ba't hindi in-spray?
Ay, hindi. Sir, saging, oh.
May pamerinda pa si Kabes Friend.
Oo. <laughs> Yan.
<laughs> Saging.
Oo, ganarate minindalin ay.
Ano ba siya sa mo minsan?
Oo. Sa talong naman, sir. Anong mas magaling nating ano dyan?
Yung Borex, ang pantalong talaga yan.
Borex pa rin po.
Yung pang-uod. Pang mga shoot borer siya.
Para namang good condition pa naman siguro ito, ano?
Oo, maganda ba? Wala pang siyang... Pero may mga manila na siya ng dahon.
Iisang 3 aray.
Isang tray.
Nagkaigi. Ara naman si siling ano ito?
Sa sili.
Siling tari.
Tari.
Nagbubulaklak na rin. Bago pa lang.
Sa sili naman, ang gayon fungicide.
Fungicide.
Mm.
Pero ang yung sa akin po naman, kumbaga palit-palit lang ang aking ginagawang ano.
Oo. Oo, palit-palit lang para hindi tayo perma sa gamot.
MU ano, para din na MU.
Oo, na yun yun.
<laughs> Oh, bagong buong kalas talagang ganito ano.
Oo. Anong ginagamit mo yan? Sa mga white flies?
Yung ano din, yung gold.
Golden, oo.
Gold. Ah, tanong na tanong na lang ako dun sa bilihan.
Saan ka nabili ng gamot?
Pag may sekayhaw, pag may nagsasariaya din ako, pag ako napaluwas ng sariaya, di sariaya.
Bago pa ito, ilang buwan na yan?
Aba, bagong ano pa lang po ito. Baka mga 2 months kaya.
2 months.
Oh, hindi pa po na gaano na-harvestan.
Yan, may uod dyan sa loob.
Yari anong sinasabi po?
Oo, Borex.
Borex.
Mula bulaklak po naman ata, saan po ba nagsisimula yung ganyan?
Yeah, ito yung simula nasa pag may nakita kang na lantang talbos.
Yun na yun.
Oo yun, may uod yan sa loob.
Dito daw, sir.
Tapos pag nagbunga, ay yun, nalipat sa bunga. Lagi.
Ang hirap ngayon magpaano ng pichay. Oh, nagpipichay ako.
Oo, ang tawag ang isa naman doon yung mga pitik.
Ah, ang dami dyan. Oo, yan na nga. Yung sinasabing pitik yan, oh.
<laughs> Yan.
Ano ho ang ano dito?
Ang magaling namin dyan yung Islam.
Ah, <laughs> ay, kanya-kanya nga pala. Yan, areho yung sabi mong talbos na nalalanta, oh. Ito yung wala nang pag-asa baka ito, ano?
Wala na. Biyakin mo yung ito. May uod yan sa loob. Tigas. Nasa loob ang uod niyan.
Oo.
Wala bang
Yan, itong kabila. Wala pa.
wala pa.
Oo, pero huminaengkwentro nga po ako na ganun.
Oo, yan ay may na pag ito yung na lanta, yan. Isa in may uod yun.
Puro uod.
Pag rin tinahalam-halam mo lahat, baka lang.
Naman.
Sa kamote po naman tayo. Aring akin ay pag may mga pangkonsumo lang.
Oo.
Oh. Kawawa yung mga ibang lugar na ano-ano.
Na tuyot na tuyot sa Batangas.
Tuyot. Ibig ko sabihin, sir, ito, paano na makuku, di ba, saan ba nakukuha ang sabi nilang acidic?
Acidic sa mga abono din yan.
Sa abono.
Oo.
Ilang ano kaya ito bago maano, magamit na sa para sa halaman ganito? Ilang ano yun? Ilang months bago makondisyon ang lupa na yan?
Ilang. Ito pag halimbawa ito hindi mo tataniman,
O, kumbaga pag gulay na, pagrerekta na sa gulay, ilang months bago makondisyon yan?
irekta na. Kahit mga kalahating taon.
Ibig sabihin babakantihin talaga.
Oo, papakantihin mo para. Pero kami naman meron kami mga pang-kondisyon ng lupa.
Ano po yung mga,
Yung magaling namin diyan yung Titan. Soil conditioner talaga siya. Para siya siyang abono.
Parang humus, sir, humus.
Hindi, magkaiba siya. Ang katulad ng humus namin yung Mika.
yun ang katapat.
Yun ay abono talaga, yun ay granules na para din sa abono.
Ah, sige sir, tatawag na lang din ako sa iyo.
Ibig ko sabihin ito, kumbaga yan ay ikukondisyon ko na, i-drain ko na ang tubig, lilinisin na muna, ilalagay na.
Oo. Linisin niyo, halimbawa ay na bakante niyo na ng halimbawa ay 4 na buwan.
Di, ang tagal din pala, ano.
Oo. Di mga halimbawa pag nalinis, budburan niya nung Titan na abono.
Yun nga sir ang pagkakaiba din nung kayo technician, di siyempre.
Oo.
Iba rin ho naman yung akin naman ko Anton eh, iba.
Oo.
Kumbaga ako, papaigahin ko ng, kumbaga yan, iga ano, 1 week, pwede ko nang linisin, i-plat na, tamnan ng kamuti.
Oo. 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 Oo.
At di yun ang pangkondisyon, halip na nagpahinga na yung lupa, ay di Siguro ito, pag naka 3 months na ito, kondisyon ang lupa nito, palagay nyo sir.
Oo. Oo.
O, ano kaya <laughs> kondisyon na kayon?
Oo, kondisyon na rin yun.
Akin ay 4 months nung sa money.
Ay, kaya ang kamuti mo na kay dinadali ay. Ta sir dun.
4 months to 5 months, sir. Tama yun kay sir, 5 months na.
Lakad. 5 months.
Sa'yo to eh.
Ibig ko sabihin ay abala yung lupa. Ay, kaya sabi ko, titirahin ko.
Oo, abala talaga.
<laughs> Ay, kaya gawa ako ay pinaplat ko naman. Kamuti naman lalagay ko. Makakuha at hindi. O ay di ba't pwede na yun ano.
Oo. Ay, maasid na ba itong lupa mo?
Ayun lang ang hindi ko pinapates.
May <laughs>
Kilikili.
<laughs>
pang ko, pagbalik ko. Nang para matanggal ang acid ng lupa kahit hindi mo na ipahinga.
Yan ang ganda tumambay din ito eh.
Oh.
Duyan.
<laughs> Oo.
Pero pag yan ay paggaling sa tubigan, pag tinamay mo ng gulay, maganda.
Patamaran.
Ano kaya?
Oo.
Pero alas swerte din sir ay.
<laughs>
Ay, ibig sabihin na ilang yung i-recommenda mo naman pinakamabilis at alam mo tayo laging apurahan. Yung pinakamabilis tayo sa pagka-harvest ng palay.
Laging up. Oo. Eh di kahit mga isang buwan.
Yung pa rin ano, 1 month pa rin ano.
Oo, 1 month. Pero sabi ng ibang mga magtatanim nga naman, na pag galing sa tubigan, maganda rin halaman.
Oo, yung iyo naman, oh. Ano nga kaya? <laughs> Ay, makakatulog ka diyan, kainsan.
Marami akong nakakausap dun eh, lalo sa Sariaya.
<laughs>
Sa Sariaya talaga, walang tigil ang tanim eh.
Oo nga ay.
Pagkapalay nila, hahalamanan nila.
Anong binabanat agad nila?
Kamatis.
Ano nga kaya? Rekta, may pauwa.
Oo. Oo.
Abo, ano nga kako na?
Eh,
Pwede ito. Nagdala yung ano, i-drain mo. Nag-testing ako nun na.
Dito eh, si sir, oh. Sir, dito yung ano, may
ay, nakakatakot mo dito. Baka ako hindi makabalik dito. At may alaga pa lang.
hybrid na cobra.
<laughs> Kaya nga ay.
Ano sir ang masasabi mo dun sa hybrid na cobra?
Ay, ako hindi na babalik dito. <laughs> Ay.
<laughs> Ah, di, kailangan pala ko dun eh, Cobra team. <laughs> Di na yan.
Ay, pabisita ka mga kay Cobra Team.
Oo nga, are po yung mga dini. Are ba pinagbahayang luma? Sir, at ay, iano ko rin kay sir.
Oo.
Yan, dini. Oh. Hybrid na cobra po.
Saan dito may Cobra? Diyan mo ito namatay yung bata.
Dini.
Dito na.
Hindi, doon pa sa kabila.
Bakit?
Doon na, tabindaan na.
Bakit? Nakagat?
Maahas, maahas dito. Yan, dito nagsusuot ang ano, ahas.
Ano ba yung bahay ni Kapitan Mike?
Oo, ito, ayan ay may mga ano ba, yung may mga flooring sa ilalim, yung may mga CR na ano.
Oo, dyan natago.
Oo.
Saan doon nakabahay dito?
Oo, dito nga nakikita nasuot lang ay. Sa part na ito, marami na nakakakita pati.
Eh, dito lang yun. Ito eh.
Oo.
Lagi ko nga pinapanood yung vlog ni Cobra Prince.
Diyan, diyan. Mga pabor nga atari kaya rin sinindihan.
Aparto ba? Kakunin ko nga.
Sana ay nakapanood ng panghuli ay.
Are sir kamuti.
Kamote.
Oo. Awang ko, bahala na.
Bahala na, ano kung tumama.
Mm.
Ano.
Pag hindi tumama, di sala.
May laman, sir.
<laughs> Yan oh, mayroon na oh. Ito po ang masasabi ko naman na ito mo may restro pa. Kung nung pagka ano, pinilat na bagad. Di ari po ay surti tayo sa tingin. <laughs> Ito po, baka yun lang naman. Eh. Titingnan natin yung kasunod. Baka sabihin na pinili mo atay. Ay, pero ayos na rin. Oh.
Ayos oh. Malaki.
May laman pala, sir.
Oo, hanggang ano, siguro 1 month pa ito. Sa tapos pa ay.
Ilang buwan na ba yan?
Yan ay 4 na buwan eh, no?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa nga eh.
Hindi yung akin pala utoy.
30 days, yan ay 90 days hanggang 120.
Oo.
Puro katataniman ko ng kamuti.
1, 2.
Ay tama-tama pala utoy.
Pwede.
Kailan?
Pang-practice na.
Hindi ah, maganda.
Ang harvest nito ay
Pag ano mo sir ay hybrid, akala may hybrid na kamuti, hybrid na cobra ay ano.
<laughs> hybrid pala cobra.
Bigla na lalabas ang ulo,
Ano ka kasunod?
Sa ano ko, Antonia?
ano?
Sa susunod na buwan.
Ay, ay hindi pa.
Oo, hindi. Narito naman ay. Di update-update na lang.
Oo. Bibili ako, hihingi na lang ako.
Yan, ito sir ang ano.
Okra yan. Ang okra naman yan ay mga usong kabayo nga.
Oh. Oo nga ho, ay, kaya ako gigil-gigil mag-spray diyan ay.
Oo, Salomon.
<laughs> Solomon, ano eh. Bagsak ka sa Solomon.
Ay, kayang-kaya yan. Yung isa namin, Mangard. Ka-alternate ng Solomon.
Oo. Ano sir ang requirements ng ano?
Distance, 75.
Oo. Meron kang requirements? Na, 75.
75. Ay, 75 ang layo.
Ay hindi, yung napanood ko naman, kasi nanonood rin ako, tinitingnan ko harvest ba nila.
Oo. Oo.
Gawa nila dikit-dikit. At pag daw yan ay lumayo ang ano, ay nag-aantina na daw agad. Yung tumataas na agad pagka ay hindi daw ganong mabababa ang harvest. Pag sinunod yung ano, nasasayang daw ang lupa. Kaya pinanood ko sila ay ari 2 kilo, aking binulubod.
No.
At pag daw pala nga magkakahiwalay, ang bunga ba niya laging si pataas, di ba ito'y pag sumukal siya ay bunga lang naman ang kukuhanin mo ay.
Oo.
Hindi naman purpose na pag tumaas daw ay nabilis ang buhay ay.
No.
Pag mababa, kung magawin na ugtol pa, bunga lang ng bunga.
Oo.
Yun ay napanood ko lang sa YouTube din kasi ganito pala ang diskarte na.
Magtatanim din yan, magtatanim din. Iba't iba nga ding diskarte yan eh.
Oo.
Kanya-kanya na po.
Yun nga ay, kaya nga sabi ko kanya-kanyang
Oo.
Pero kung susunod din mo talaga sa technician, eh ganun,
diskarte.
75.
75.
50 hanggang 75.
Oo.
Yun ang sa inyo ano po.
Oo, sa mga talagang distant ng mga
Pero subukan mo din, Utoy, magtanim ng ganun.
Ay pwede naman yung mga namatay na, may namamatay din naman na.
Yung mga namatay, oh. So, doon mo makikita kung ano mas magandang ano, sir?
oo.
Tapos nilagyan ko siya ngayon ng ano, yung Nutribor, ano nga ba yun?
Oo, nitrobor.
May trabor.
May tribor <laughs> kung ano no pronunciation na.
Trabor.
Tapos ari pa, oh, ari yung pahuli. Meron pa akong pahabol dito eh. Yan, oh. Ari yung pahabol.
Para makapunta lang sa mamimitas, ano?
Oo. Yan yung mga pahabol ko. 2 kilo eh, sablay eh. Ibig ko sabihin eh, hindi ko naman kaya sabay-sabayin na eh.
Mga lason ay maga o kaya hapon.
Yun po ang practice na ano.
Oo. Pag kasi gantong mainit na, nagtatago na ang mga insekto.
Ay, ari bang lip miner, saan po ba nakukuha? Ba't di naman kita ang kumakain? Nasa loob na talaga.
Oo, nasa
Kasama na siya sa ano.
ang mga left minor kasi dyan, sa pag halimbawa ay masukal.
Ay ano to ka
Nasa ilalim na.
Nasa ilalim na, nagtatago na kasi yan sa ilalim ng lupa.
ito? Insekto ba ito?
Insekto yan, uod.
Oo.
Uod yan.
Ay, ito, ayun, oh.
Ano nga ba? Nando?
Yung para bang maliliit yun.
Oh, yan mga trips.
Yung white fly yun.
White flies.
Ano nga konti na ginagamit mong binibitin-bitin mo? Na pang...
Saan? Fruit fly.
Oo.
So, supernet.
May nabibili sa ano ah. So, yung supernet, 800, buhal.
Ah, gano'n na.
Ito, mga trips ito eh. Oh. Yan oh.
Yan ang auto yan oh.
Siya nga ano.
Yan ay nanilipsip ng dahon.
Tapos pag magi-spray ka utoy, pailalim.
Kaya
Oo. Tapos gusto ko basang-basa din nga pag-spray ay. Aba, isang karga naman sa spray ay 250.
kami merong insecticide na kung tawagin ay translaminar action na kahit matamaan itong ibabaw, napunta hanggang ilalim ng dahon.
Ah, pwede yun.
Kahit hindi ka na magpailalim.
Ang isa pa rin utoy na.
O ay ito ay pampabulaklak at pampabunga.
Yan, sa stage ng ating ano.
Oo, sa stage ng ganyang sitaw.
Oo.
Eh, ito, ang dosage nito is 5 scoop per 16 liter na sprayer.
Kukuhanin na rin na. Pwede yan, i-apply na agad natin.
Ito ay compatible sa mga insecticide tulad ng yung mga nabibili natin dyan sa mga agri-supply.
Wala may
Yan.
Mga kabalahin!
<laughs> Kabalin. Kuya Anthony, salamat.
Oh, salamat.
Oo, yan.
Sige po.
Sir, salamat din ng marami ha. Mga misa na lang, sir.
Next time na lang uli.
Salamat ha.
Oh.
Oo, yan.
At ako naman ay pabalik-balik
Ingat.
Salamat ko Anthony at
dito.
Kita'y sunod na.
talagang, ohoy, ibig ko sabihin ay nadadala na, ano ba natawag doon?
Salamat din.
Yung nadamay na itong akin sa kagano ni sir, o pagbisita.
Ay, oo, damay sama-sama na yun.
Oo.
O ano nga bang tawag doon na basta si Kainsan po ang nagdala sa atin para makilala natin si Sir ano, Dennis Sabirula.
Pasalamat tayo kay sir.
Oo.
Ano?
Sir Dennis. Yan pala yung kahanggalaan natin. Matiunahin na. Sa Birula. Baka sa matiuna.
Gay, Anthony.
Silang.
Oh, sige na, Utoy.
Salamat ha.
Salamat ha.
Sa may SP po.
Oo, ingat.
Sige po, thank you.
Oh, tayo sunod na, Utoy.
Oh.
Teka, teka.
Tao, Utoy.
Oh, baka sumabit kuya. Salamat ha.
Oh, sige.
Nice, sir. Ako'y ano muna.
Mamaya na lang pag tayo mag-iinom, din.
Ano nga sir ang ating ano?
Ulitin natin.
Oo.
Ito po ay isang foliar fertilizer na pangpabulaklak at pampabunga sa ganyang stage ng halaman.
Oo, si ay.
Siya,
Ay, yung kulay natin, ba't yung iba may kulay-kulay sila?
ang kulay nito pink.
Di ba si Crop Giant ay anong katapat niya eh?
Ang katapat nito, ito'y wala kasing katapat kasi si Bass naggawa ng mas mataas ang potash sa ganyang pampabulaklak at pampakinis ng bunga.
Oh, maganda siya ano. Gay, naman pala at ibig sabihin na ito yung sama-sama na po.
Oo.
Yung ano po, tas at ano po.
NPK, yung kanyang nitrogen, phosphorus, and potassium. Pag po mga ganyang stage ng ating halaman, tulad itong sitaw ni Kabest Friend, ang kailangan na niya is potassium sa bulaklak at sa bunga.
Opo.
Yan. Ito po ay si Bass po kasi nang gawa ng mas mataas ang potash, unlike sa ibang mga foliar na ang kadalasan ay 30 lang ang kanyang potash.
Siya naman 40.
Oo, 40. Kaya magaling siyang magpabunga at magpakinis ng balat ng bunga, oo.
Ah. Balat. Bigat.
Magpalintog, o kung tawagin ay lintog.
Kasama na rin ano po, magpalintog. Ibig kong sabihin sir, digat may tanim akong kamote.
Mm.
Si putas kaya ay approve na ilagay para bumigat yung laman niya o paano ba?
Pwede din siyang i-spray mo dyan sa kaso kasi siya nasa ilalim ng lupa eh.
Oo nga po ay.
O kaya
Kumbaga katulad nito, siyempre dala niya si ano bang itong patatas.
patatas, oo. Pwede mo din man siyang gamitin, sprayan mo siya.
Yun din nga ho ang pinag-iisipan ko. Wala naman akong aral doon.
Oo. Oo.
Si putas ay pwede rin pumunta sa laman o sa dahon lang yun.
Oo, pampalaman. Hindi, sa bunga, sa pampalaman talaga siya.
Sa laman din ano?
Oo, sa laman. Yung mga pampabigat nga siya.
Pwede.
Ito kasi prove na ng BAS na halimbawa sa tubig, sa palayan, na kung ikinakakaani ng 50 bags, pwede siyang maging may dagdag na 10 bags.
O dagdag na ani o dagdag na bigat.
O dagdag na ani.
Oo.
Halimbawa 50 ang iyong ani, magiging 60.
Pwede. Gawa ho nang nasubukan ko dito.
Oo.
Kumbaga, sa bigat naman kami naglaban dyan.
Oo.
Nilagyan ko siya ng potas. At gawa nandito kinaugalian sa amin, dito sa atin.
Oo, yan. Oo.
Ang nagpapala, hindi gaano naglalagay ng potas.
Oo.
Talagang sa urea lang nananatili.
Oo. Ang dito kasi sa Tayabas, ang kadalasan talaga dito abono lang, hindi sila nagpo-foliar.
Oo nga, nagpopulyar.
O, kaya ang aming pinopromote sa mga ating mga farmer ay gumamit din ng, pag halimbawa nag-abono, pwede din siyang gumamit ng foliar. Kasi po ito naman ay hindi, halimbawa ay ang nag-abono ka ngayon, mga 14 days, pwede ka na mag-apply nito.
Sabay o...
Yan, itong foliar.
Pwede, pwede. Ay sige sir, kukuhanin ko na itong iyong anong ano.
Ang dosage naman nito ay 5 scoop per 16 liter na sprayer.
I-try natin. Pwede naman siyang, hindi naman siya magre-react sa ibang ano.
Hindi naman siya magre-react sa mga nabibili natin sa mga agricultural supply na mga insecticide, fungicide.
Oo. Na pesticide. O yun.
Yan, siya ay compatible sa lahat.
Sige sir. Oh. Yan, thank you sir. At ating kukuhain na.